Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Hapon dito, alas kwatro. So naglalakad kami since uh, medyo mababa ang araw at hindi ganun kainit, pwedeng maglakad. So naglalakad-lakad ka. Kaninang umaga naglakad din kami. Pumunta kami dun sa may malaking puno. Isang balikan lang. Ngayon sasama kami kay Ama. At magkakat daw siya ng grass. So doon, pupunta daw siya doon sa likod. So hanggang doon lang tayo sa may likod nila Bari. Asher, come! I will go with Ama. Galing na kami doon. Pangalawang ikot na namin to. Kailang nangunguna kasi siya. Nakatulog si Saisha. Nandun, dumating ang ama. Siya yung nagbabantay. Oh, may papaya din si Nabari. Maliit pa. Ayun, oh. Ah, hindi pa sila nagpa-harvest dito. Hanggang dito lang tayo sa likod nila Bari. Magkakat ng grass si Ama dyan. Sa may likod ng lychee. At, at, at mamaya dadating si Asis. At ako ay asikasuhin ko nga yung aking tax. Nag-message ang Google. Kailangan ko daw i-resubmit ang aking tax. <laughs> I'm here! Kailangan ko daw i-resubmit ang aking tax para ma-continue yung pag-receive natin ng ating salary. Ang bango nito, basil.
अब हिलोमा पस्लास् है।
May basil si Bari. Yes, only there ah! Ang bango. Ginagamit daw nila to pag sa pagpupudya. Sarap nito sa ano eh, pampabango sa ulam. Di ko alam kung saan sila nakabili ng ano, ng basil. Buto ng basil. Ang bango. Lalo ito, oh, ang bulaklak niya, ang bango. Ah, buto pala to. Ang bango talaga, ay. Hmm. Nalala ko dati sa Qatar, sa may kusina ng amo ko, may basil siya doon. Yun ang ginagamit niya. Basil, rosemary. Nilalagay niya, dinatadtad niya fresh. Nilalagay niya sa salad. Ang bango. Nandun si ama, ayun. Ah, nandun sila. Pero hanggang dito lang tayo kina Bari. Ayan. At malilim dito sa likod nila. Si Asher, ayun, sumama kay ama. Kaya sabi ko, sige.
May saluyot si Nabari, oh. Di nila kinakain yung talbos ng saluyot. Punta nga tayo doon. Iwanan ko si Tonton. Andyan naman si Bari. Ay, sayang. Hmm, di nila kinakain. Ay, sayang, natumba na. Hindi nila kinakain yung talbos, oh. Pwede kayang hingiin. Talbos ng saluyot. Abrang. Hintayin ko si Asis. Ayan yung lychee nila. Ang laki na, oh. Mayroon din silang langka. Meron sila nito. Ayan, may hinog. <laughs> Ay, hindi pa hinog. Manibalang. Aratiris. Yung ibinigay sa amin aratiris eh, nung nagpa-treasure kami nung bago-bago pa yung bahay eh. Yung mga nag-treasure eh, tinanggal. Wala manibalang. Wala hinog. May aratiris sila dito. Naandun pala yung mag-ama. Hanap ako eh. Lalaro sila ng football. Oh. Nagyayaya siya ng bata na maglaro ng football. Ayaw naman nila. Bising-busy, mag-swing-swing sa harap ng bahay. Ipapalabas ko din pala yung swing ni Asher. Sasabit natin dyan sa harap ng bahay kasi nga dasay na. Nandyan pala. Hanap-hanap ako eh. Ay sus! You burp! Ay, uh, good boy! Nung nakaraan dito sila naglaro. Football, football. Masayang masaya siya. Ngayon naghahanap siya ng makakalaro. Eh, ayaw naman magsipunta. Kaya yan, yung ama ang kalaro niya ng football. Sabi ko i-enroll niya sa taekwondo si Tasher. May taekwondo dito. Gusto ko siyang i-enroll niya sa taekwondo. Sabi ni Asis next year daw. Pag nag-grade one. Pag nag-grade one siya, doon i-enroll ng ano, taekwondo, taekwondo. Para may sport si Asher, hindi yung palaging laro, laro, laro lang. Ay. Ah, yeah! <laughs> Nag-ingay din tong karga ko eh. Naingay din ang aking bata batuta. Ay, oy, kiss mami, kiss mami. Kiss na. Mm, ang sarap-sarap naman. Tingnan nyo yung nangyari sa rice nila, ama. Oh, ano to?
What happened?
Rice nila last season. This one the last time? This one the last time?
There's two of them.
Nabasa. Pani, ama? Pan.
From the socks is one. The not not gonna go to inside the air like this happen.
Ah, sa socks. Aya! Ay, sus, nasira. Ay, sus. Limang sako daw to eh. Rice nung nakaraan. Ni, tumubo na. Oy, ama, Jamara. Oh! <laughs> Oh, may Jamara na ama, ah. Tumubo na, oh. Sus, sayang.
बाक्लो बोरा धुलोको त्यसो फेरि उता तातै हाल्दै थिएँ बुझे तातो धान
Nagmoist.
पसिना निस्कँदा।
Oh, nagmoist siya. Sa sobrang init nung nakaraan nga, nagmoist. Nagmoist siya. Kaya ganyan yung nangyari. Ay, sasayang. Ay, akala ko ano lang. Akala ko nilumot. Akala ko ganito lang kasi pwede namang idra. Ni?
Mommy, look!
Eh? Pwede sana ganyan. Si Asis, chinek din niya yung bigas namin. Eh, buti na lang yung bigas namin, hindi. Hmm. Akala ko nabasa. Hindi daw basa. Nag-moist. Kaya ganyan yung nangyari. Ah. Hmm. Sayang. Kaya kailangan ibilad. Buti na lang umaraw. Diyos ko, daming trabaho ni Ama. Magpipili siya ng palay. Yan ang trabaho ni Ama ngayon. Hmm. Asher, you will fall down, ha? Wala nang pasok si na Asher pala ngayon. Ngayon yung last. Hanggang Wednesday. Hanggang Wednesday next week. Wala silang pasok. Buti umaraw. Kasi makulimlim kaninang umaga. At least maibilad yan. Sabi ko pa man din kanina. Sabi kasi ni Asis, yung, bag, yung palay nila ama, ano, nangitim nga daw. Akala ko nag, nag ano lang, naglumot lang. Sabi ko, sabi mo kay ama, ibigay sa atin dalawang sako, ipakiskis mo. Sabi ko pa man din, biro-biro, ganito pala nangyari. Hmm?
Ala, sayang ay. Dalawang, tatlong sako pa lang yan. Ayun pa, apat. May isa pa doon, lima. Kaya pala sabi ko, bakit kaya nilabas nila ulit yung mga sako? Kasi naghakot sila kahapon. Ready na yun. Sabi ko, bakit inalabas nila ulit? Sabi ni Asis, hindi. Yan yung lumang bigas nung nakaraan, sabi niya. Kailangan ibilad ulit. Sabi ko, bakit anong nangyari? Yan nga, nangitim nga daw. Ay, sayang. Oh, tapon. So, itatapon yun. Ako, sayang. Ah, ilalagay doon sa may ano, lupa. Nag, aray ko. Nag-moist siya sa sako. So, kailangan talaga pag nilagay sa sako, hindi yung masyadong madami na talagang siksik na siksik. Kailangan talaga may konting hangin talaga yung sako. Punong-puno kasi yung sako nila ama, oh. Kung kita nyo, punong-puno siya. Kung baga kakapiranggot na lang yung talian na lang talaga ng ano yung ano, oh. Hi guys! So ayan, bali ang kuya namin ay nakaligo na at kami ni Tonton maliligo na rin. Bali aalis kami ngayon guys, aasikasuhin ko yung aking tax uh, certificates kasi yun ang hinihingi ng Google para daw mai-process nila. Kasi kailangan ko daw i-resubmit ang aking tax information sa Google. Yun ang sabi. At kailangan ko ng galing sa local government ng tax residency certificate. So pupunta kami dito sa may Parsa kasi dyan lang naman yung uh, tax department nila. Manghihingi kami doon ng certificate. Pero i-check kasi nila muna yung records ko. So di ko alam kung anong oras kami matatapos mamaya. For sure, sana walang masyadong tao kagaya nung kumuha ako ng T I N number ko. Lalo't hindi ko rin sure kung bukas ngayon kasi simula ngayon ang holiday. Dasay na kasi. So, titingnan natin. Pero, i-end ko na yung aking video for today, guys. Siguro kung ano man yung mangyayari sa lakad natin, sa susunod na lang na video ko yun mai upload. So, mag-asikaso lang ako, magpapaligo lang ako kay Tonton, tapos ako din para makaalis na tayo habang inaantay namin si Asis na bumalik kasi naghatid pa siya ng pasahero. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.